Currently, today is another weekend and we decided to go to Bahrain again. So time check is twelve forty. O kaya, samahan niyo na ako. Tara na!
So yan guys na, ang hirap din pala, no? Ang hirap magsalita.
Kaya,
Mahirap din pala mag-vlog.
oo nga.
So yun guys, no, recap lang tayo.
So anong
<laughs> Wala na masabi. Ayoko na, Reggie. Okay na.
first stop? Nandito kami sa isang, hindi namin alam tong lugar na ito. Pero naghanap kasi kami ng kainan para, para, kasi maaga pa eh. Na, time check is two thirty-one. So kanina pa kami nag-ikot-ikot kasi maghanap kami ng kainan. Kainan na Filipino kainan. So, Filipino kainan which means may baboy. <laughs> So kaya ayun, hanap kami dito. Hindi ko alam kung saan to banda. Pero, yan na sila. Sana, Eduardo? Diretso. Ha? Hot pandesal. May pandesal lang pala eh.
Malunggay pa.
Malunggay.
Oh.
Ayun, siopaw. Dalawa. Kain tayo ng... Dalawa na lang, no? Magkano peanut butter niya, sir?
one five po.
one five.
Homemade.
Homemade sono.
Guys,
Yun, so, wala man.
na wrong way.
Na wrong way kami. So, kaya kakain na lang tayo ng pandesal ng siopaw na walang laman.
May siopaw. May siopaw pero
Nakastabil. Naka-stabilize ko lang.
May siopaw naman, pero chicken.
lasang manok.
And then parang gusto nila ng kwan eh. Gusto namin pala ng baboy.
Yun.
Kaya, kain na lang tayo. Birthday boy po namin.
Sarap.
Ayun si birthday boy oh.
Anong laman, Jay?
Wala.
Anong laman?
Color blue.
Ah.
Malunggay.
It's a ah, malunggay. Guys, hati tayo, hati tayo. Testing natin.
Namay mo na.
Ano naman?
Eh.
So guys, yung pandesal, lasang pandesal siya.
Yeah.
Yung palaman niya,
Naghanap ako ng something.
yung palaman, pandesal yun.
So dito kami sa Little Italy. Wow! Buongiorno.
Ang ganda kaya ng kuan sa video.
Uy, Budget Mapel.
Little Italy.
Ganda kaya sa video kanina. Ayun, may nakita kami na Filipino-Chinese restaurant daw. So tingnan natin to.
Saan tayo? It's Melody.
So, saan tayo ngayon?
Asa?
<laughs>
Hindi mahanap yung pangalan.
Di naman. Receive from your bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Lagyan natin ng dinuguan. Yung dinuguan nila is, hindi yung, ito to? Hindi siya laman loob. Mga laman at taba.
Namit gid ya.
Dinuguan. Sarap.
Manyaman.
Masarap pala, manyaman.
Manyaman, Kenny.
Salamat, Kuya G.
Merienda.
Merienda, no?
Merienda pa lang to.
Ito.
Ayan, ang sarap po ito. Masarap pala pag pandesal na malunggay. Cheers. Pandesal. Regular pandesal. Kain tayo. Mm.
Manyaman, Kenny. Kenny, manyaman.
<laughs> Oh. Next naman is yung empanada nila.
Ulam yung in-order mo.
Mm.
Dapat marami yun, di ba?
Ang sarap ng empanada. Pwede muna. Pansit. Next is pansit. Ang sarap ng pansit nila. Yung toppings is konting na, yam, kawali.
Kawali.
And then, with, lagyan natin ng
Kalamansi.
No?
Lemon.
lemon.
No? Tinabi, tinabi.
First bite para sa mga nanonood.
First right.
Manyaman.
Mas masarap pa siya dun sa kinainan natin dati.
Gamit.
Ah.
Kami may comparison.
Saan? Sa tut!
Sa tut! Time check is three seventeen. Tapos na ang kainan. Ngayon, punta na kami ng church kasi five P M ang English Mass. So, kita kits. Eh, nakarating na kami. So, kailangan namin magbayad na lang ng ticket. Kasi, um, parking, pay parking man to dito. Eto. Yan. Excuse me po. Meron po kayong barya? Tanungin ko na lang sila. Uy, yun nga eh. Tag one V, tag.
Ano na lang.
Meron po kayong coins? Wala. <laughs> Nahiya ako. <laughs> Excuse me po, may coins po kayo?
Coin?
Oo. one B D, one B D ba to?
Tag five hundred lang yata.
Ha? Wala.
Ayan, one B D.
Mm-mm. May coins po kayo? Magpa-coin. Walang barya eh.
Sa bag, sa store. Yan, paglabas mo.
Ah, sa store?
Kaya ito na lang dito. Dito ka na lang dumaan, no?
Dito na lang?
May mga Pilipino dyan, magpapalit ka dyan ng mga coins.
Ay, sige, sige. Salamat po. Maraming salamat.
Tapos ka dyan, pasok ka ulit dito.
Ah, sige po. Salamat. Pasensya na po. Thank you. Bob, kukoins muna ako. Huwag na. Ay. Ay. Thank you po.
Magkano yan sa'yo? May kwan ka dyan? Oh.
eight hundred. Kahit yan na lang po.
Ha, hindi ah. Hindi ikaw na ang nabawasan.
Di okay lang.
eight hundred to eh.
Di kailangan din namin sa parking kasi.
Ah? Wala na.
Pasensya na.
Mm.
Thank you.
Eh, di ikaw na ang kwan. Yung solid mo dito.
Maraming salamat po.
Ah, sige.
Ayun, tapos na ang mass. Tapos na ang mass. Ayun, holy na si Kuan ngayon.
Bait-bait ko.
Mabait ka na ngayon. <laughs> Mabait na daw siya ngayon. So kaya ayun. Antay lang namin sila kasi nag-C R pa. So, oo. Merry Christmas everyone. Oo. Eto na. Eto na yung next next stop namin is, hindi na pala next stop. Yun na yung one namin. Last last stop namin mamaya ang kainan kasi birthday nito eh. Ito, ito. So kaya kita-kits later. Ngayon, nandito na kami sa parking. Ayun, yan pong, yan pong building namin. Yan pong building na pumuntahan namin. Pero ngayon is papunta pa kami sa supermarket para bibili ng ice. Sabi ng birthday boy na babilhin daw kami ng ice. So kaya nandito sa kabila. Oh. Ayun. Ayan, dyan.
Dal anong binili mo?
Downy.
Downy? Saan ka ngayon?
thirty yan eh. thirty yan sa atin eh. Dito nineteen lang.
And then,
May kasamang ano.
ganon.
Maliit. <laughs> Oo,
thirty.
Oh, nasa sa Bahrain, pero
concentrated.
thirty real yan eh. thirty real yan sa <laughs>
naggrocery. <laughs> Thank you po.
thirty real sa atin. No? Dito, may kasama pang ano, concentrated na ano.
Ano yan?
Ay, oo.
Oh. Diba?
Pool pala to. Pool. Evening. nine oh three.
Si Daniel eh.
<laughs> Hello. Daming tao.
Happy birthday!
A few moments later.
Ayun. Time check. three ten. Baba na ang iba.
Good night. Good night.
Paalam.
Good night, everyone. Hindi, good morning pa pala dyan. Good morning.
Good morning sa lahat.
Good morning. So, ayun na. Thank you so much for watching. Bye, guys!